Lumabas ang katotohanan tungkol sa pamilya ko. Nagpapanggap lang si Oliver Manabat bilang apo ko. At kasabwat niya ang totoo niyang ina na si Guadalupe Manabat. Nagtatago sila ngayon. Pero para mas mapabilis ang pagtunton sa kanila, I am offering a substantial reward sa makakapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan nila. Dapat nilang pagbayaran ang ginawa nila. But more importantly, I need to know who is behind this. This deception. Sino ang nag-utos sa kanila para lokohin ako? Para sirain ang memorya at koneksyon ko sa totoo kong apo. Marami pong salamat.
Sir, how do you think this will affect your campaign? Lalo na't may debate pa kayo ni Cap Rambo mamaya. Diba?
Malaki. I was fooled into believing that I found my grandson, my family. Maraming taon ang hinintay ko, hoping that I could be with the last remaining family member. Pero may mga nagsamantala sa kahinaan ko. Sa pananabik kong makasama ulit ang apo ko. Maraming panahon ang nasayang na dapat nilaan ko sa paghahanap sa totoo kong apo. Sinayang nila. Mahigit dalawampung taon na mula nung namatay ang pamilya ko. Pero walang pinagkaiba ang sakit na nararamdaman ko ngayon. Dahil sa ginawa nilang panloloko, parang nawalan ulit ako ng pamilya. Now, I just feel empty.
Boy, kung meron nga nakakaalam kung nasaan yung totoong apo ni Sir Eduardo, maaaring si Aling Guada at si Oliver.
At yung kasabwat nila. Tama ka, boy. Kailangan din natin silang hanapin. Kawawa naman si Sir Mayor, boy.
Dahil sa ginawa nilang panloloko,
Kinukuha lang yung simpatya ng mga tao.
parang nawalan ulit ako ng pamilya.
It's cringy. But damn, it's effective.
Now, I just feel
Ayan, ang dami nang naaawa sa kanya sa comment section.
empty.
Pero mas concerned ako doon sa reward na sinasabi niya. Kasi may nakapatong na ngayon sa ulo ni Guada at ni Oliver. Mas marami nang magtuturo sa kanila kay Eduardo.
Eh bakit kasi hindi pa sila ipatumba?
Bakit ko sila ipapatumba? Eh, magulo pa yung sitwasyon.
Eh nga maganda eh. Habang magulo ang sitwasyon, mainit ang sitwasyon, kapag namatay si Guada at Oliver, siguradong si Eduardo ang mapagbibintangan.
Hmm. Bagay. Total, wala naman silang silbi. Abala pa.
Mismo. Eh wala naman silang pinanghahawakan ebidensya laban sa'yo.
O sige. Sige, dispatchahin mo na sila. Para mawala na sila sa landas ko. But we need to handle it quietly and without a trace, okay?
Tulad ng dati.
What do you mean?
Baka nakakalimutan mo na yung ginawa natin sa pamilya ni Eduardo.
The bombing massacre? How can I forget it? Idea ko lahat yun. Ako ang may kagagawan kung bakit namatay ang lahat ng pamilya niya.